Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay maayos sa trabaho, may disiplina at malinaw ang prinsipyo. Marunong kang umiwas sa tukso at hindi basta nagpapadala sa mga alok na labag sa loob mo. Hindi ka umaasa sa tulong ng iba kung alam mong kaya mo namang gawin ng mag-isa. Marunong kang umiwas sa gulo at maingat sa galaw para patuloy ang daloy ng kita at kapayapaan sa buhay. Sa bahay man o sa trabaho, sinusunod mo ang tama at hindi mo inaasahan ang kapalit. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Taurus ay mapanuri at matyaga. Hindi ka agad nagtitiwala sa mga sinasabi ng iba at sinisigurado mong malinaw ang mga detalye bago ka kumilos. Tahimik ka ngunit alam mo kung kailan magsalita. Sa bahay, palagi kang aktibo sa mga gawaing may kinalaman sa kapakanan ng pamilya. Tapat ka sa salita at hindi mo basta binibitawan ang pangako. Pagdating sa pera, hindi ka nagpapadala sa damdamin at iniisip mong mabuti ang bawat gastusin. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ay mapagmatsyag at may kontrol sa sarili. Marunong kang makibagay pero hindi nagpapadala sa impluwensya ng iba. Sa trabaho, masigasig ka at hindi sumusuko sa harap ng pagod. Tahimik kang kumikilos at hindi mo agad ibinubunyag ang lahat ng alam mo. Maingat ka sa salapi, hindi basta nagpapautang, at hindi rin tumatanggap ng mga gawaing hindi mo kayang panindigan. Sa bahay, nais mong mapanatili ang kalusugan at kaayusan ng mga mahal mo sa buhay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay praktikal at may malinaw na layunin. Bago ka gumawa, pinag-iisipan mo muna ang bawat hakbang. Ayaw mo ng magulong usapan at pabor ka sa diretsyong pakikitungo. Hindi mo sinasayang ang oras sa walang kabuluhang gawain. Pagdating sa usaping pera, hindi mo ito tinatrato ng basta-basta. Alam mo ang halaga ng bawat piso at hindi ka nagpapadala sa emosyon.
Sa pag-ibig, tapat ka ngunit may hangganan din ang pasensya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ay may tapang na hindi ipinagmamayabang. Kapag may dapat ipaglaban, ginagawa mo ito ng may respeto at katwiran. Hindi ka pabor sa paligoy-ligoy, gusto mo ay tuwiran at malinaw. Sa pamilya, ikaw ang nagpapalakas ng loob at nagsisilbing haligi ng tahanan. Sa trabaho, hindi ka nagpapahuli sa sipag at husay, at alam mo kung kailan titigil sa mga taong hindi marunong rumespito. Hindi ka padalos-dalos sa pera, inuuna mo ang pangangailangan ng pamilya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay maingat at hindi padalos-dalos. Alam mo ang halaga ng maayos na plano kaya hindi ka nagpapakilos ng walang direksyon. Ayaw mong makasakit ng damdamin ng iba kaya pinipili mong maging tahimik kung hindi rin lang makakatulong ang sasabihin. Sa pamilya, gusto mong laging may kaayusan, sa pagkain, sa paligid, at sa pakikitungo. Mapagmasid ka at hindi basta nagpapahiram ng kaalaman kung hindi pa oras. Ngayong araw, mas pinipili mong magpahinga at magpakatino sa sarili. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay may matibay na loob at hindi nagpapadala sa pang-aapi. Alam mong hindi tama ang patahimikin ang sarili kung mali na ang ginagawa sa'yo, kaya kapag naramdaman mong ikaw ay nilalamangan, may lakas kang manindigan. Sa trabaho, inuuna mo ang tungkulin bago ang luho. Sa pamilya, may malasakit ka lalo na sa magulang, at kahit pagod, gagawin mo pa rin ang dapat. Sa sarili, alam mong kailangan ng pahinga upang manatiling maayos ang katawan at isipan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Scorpio ngayong araw ay seryoso sa mga gawain at hindi nagpapadala sa mga imbitasyong hindi makabubuti. Kung may utos o responsibilidad, tapat mong ginagampanan ito. Hindi ka madaling matukso ng pera, at hindi mo sinasali ang sarili sa mga bagay na may halong kalokohan.
Tahimik kang kumikilos, ngunit alam ng iba na kapag ikaw ay nangako, tiyak mong tutuparin. Hindi mo gustong inuulit ang pagkakamali, kaya lahat ay pinaplano ng maayos bago ka kumilos. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay naghahanap ng tahimik at maayos na daloy ng buhay. Ayaw mo ng komplikadong usapan, at mas gusto mong diretsahan ang lahat. Sa pera, hindi ka nagpapadala sa panandaliang saya, gusto mo ay pangmatagalang benepisyo. Sa trabaho, inuuna mong siguraduhin na tama ang hakbang para hindi ka magkaproblema sa bandang huli. Mapagkalinga ka sa magulang, at kapag may kaya ka, hindi ka nagdadalawang isip na tumulong. Alam mong ang tagumpay ay hindi lang sa kasalukuyan kundi sa hinaharap. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay tahimik ngunit determinado. Hindi mo kailangan ng maraming salita para mapansin, mas gusto mong ang gawa mo ang magsalita para sa'yo. Sa trabaho, ikaw ang tipo ng tao na kayang mag-isa, at hindi umaasa sa iba para matapos ang responsibilidad. Hindi mo hinahayaang hilahin ka ng inggit o yabang ng ibang tao. Praktikal ka sa pamumuhay at hindi ka nagpapadala sa uso. Kapag gumastos ka, siguradong may saysay at hindi dahil sa luho. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ngayong araw ay may disiplina at sariling prinsipyo. Hindi ka madaling baguhin ang opinyon ng iba, at alam mong may hangganan ang pakikisama. Sa trabaho, gusto mong may sistema at ayaw mo ng kalat at ingay sa paligid. Tapat ka sa pinanghahawakang paniniwala, hindi ka madaling mabili ng pera, at hindi mo ginagamit ang tao para lang sa pansariling interes. Kapag may minamahal ka, hindi ka nagdadalawang isip magpakita ng lamang, lalo na kung alam mong iyon ang makapagpapagaan ng araw niya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos.
Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay masinop sa bawat galaw at mapanuri sa mga desisyong ginagawa. Hindi ka pabigla-bigla, at alam mong mas mainam ang maingat kaysa magsisi. Sa trabaho, ikaw ang taong may laging backup plan. Alam mo kung kailan kikilos at kung kailan tatahimik. Hindi ka nagpapadala sa chismis, at lumalayo ka sa usapang walang kabuluhan. Sa pera, matalino kang gumamit at iniisip mo muna ang mas mahalaga bago ka gumastos. Kapag may hindi ka gusto, hindi mo pinapansin kundi iniwasan ang tahimik. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya laging maging maingat sa mga desisyon at kilos.